Hi! Oy, Sunny Boy. Nagkuhan ka na sa akin, ha? Nag-reply ka na sa akin. Ano yung sinasabi mo sa vlog mo, Sunny Boy? Ha? Sinasabi mo na nakakamatay yung mga kinakain ko. Hindi ko naman nilok yun eh. Ha? At huwag kang magmayabang. Dahil yun, hindi ko naman nilolok yun. Ayun na. Yung vlog mo, wala pa rin. Sablay pa rin, Sunny Boy. Wala. Wala ka. Sablay. Yung mga kinakain mo, kinakain na ng mga tao yan. Ito, Sunny Boy. Yung bang hindi common, yung hindi kinakain ng mga tao. Hindi common. Hindi ako nababaliw, Sunny Boy. Ginagawa ko to sa vlog ko para naman maano yung Facebook ko at YouTube ko. Para naman magkasahod ako sa Facebook at sa YouTube. Para ba maraming manonood. Yun ang purpose ko, Sunny Boy. Hindi ako nagpapakamatay. Ha? Yung bang viral, ganun. At yung sa YouTube. Sa'yo, common na yan eh. Marami na kumakain ng saging na naluto. Yun ang reply mo sa hamon mo sa akin. Ha! Yun yung naghamon ka sa akin. Yun na yun, yun yun. Ha! Ito, Sunny Boy. Bayabas. Bayabas yan, Sunny Boy, ha. Wala pa rin, laglag pa rin yung mga vlog mo sa akin, Sunny Boy. Ha! Hindi mo kayanin yung mga vlog ko. Oh, wag ka na, sumuko ka na, Sunny Boy, sumuko ka na. Hindi mo kaya yung mga vlog ko, Sunny Boy. Hmm? Ito, mangga to, Sunny Boy, mangga. Ito, bayabas, oh. Yan, mangga. Kakainin ko yan ng mga dahon yan, Sunny Boy. Ito naman kapaya, Sunny Boy, oh. Kakainin ko yan na hindi binabalatan, hindi kagaya mo. Kumakain ka nga, pero wala naman. Uso na yung kinakain mo. Yung hindi naman yung uso. Yung mga ganitong bagay. Hindi naman to nakakamatay. Huwag mong kukunin yung nakakamatay. Hindi yung mga nakakamatay. Hugasan natin to, Sunny Boy. Wala pa rin. Wala pa rin yung mga vlog mo, Sunny Boy. Laglag pa rin sa akin yan. Oh, ay, sus ko, Sunny Boy. Ito ang masarap, Sunny Boy. Tatlong putahe. Yung nagpapakita ka ng saging, tuyo, at saka yung suka. <laughs> Masustansya pa talaga. <laughs> Ito yun, Sunny Boy, ang masustansya. So, simulan ko na, Sunny Boy. Para naman, part 3 na to sa ating content na kain natin, Sunny Boy. Kasi, subukan ko, Sunny Boy. Walang tanggalan ng balat. Wala, mahina yung vlog mo, Sunny Boy. Wala, laglag yun. Ito, Sunny Boy, oh. Ito yun. Nagpapalakas tayo ng video sa ating YouTube at sa Facebook. Tapos kakain ka lang ng natural. Hindi, ito kainin mo.
Na. Sarap, Sunny Boy. Ngayon, tanggalan ng balat yan. Nandiyan, parang kinagat ng daga. <laughs> Di ko mo. Sarap, Sunny Boy. Lagi hindi tinatanggalan ng balat. Sarap yung papaya. Wala yun. Laglag lahat yung mga vlog mo sa akin, Sunny Boy. Wala. Hindi kinakain ng mga tao. Hindi kaya ito. Patibay ito eh. Patibay tayo ng sikmura tapos kakain ka ng natural. Hindi naman nakakamatay yung mga kinakain ko, Sunny Boy, ito. Yung napier, hindi ko naman yun nilulok. Niluwa ko lang yun. Ang sarap ng bayabas, Sunny Boy. Sa Sunny Boy, dahon ng bayabas yan. Sawsaw natin yan sa Sunny Boy. Parang binakaw ba? Kung sa isda, parang binakaw yun. Sarap ng dahon ng bayabas, Sunny Boy. Wala. Upload din yung buwanga. Bayabas. Upload. Wala, Sunny Boy, oh. Yung mga binablog mo, wala. Ito namang mangga, Sunny Boy. Subukan natin. Ito yung reply ko sa pangalawa mong vlog na reply mo sa akin. Ito, pangatlo na to sa akin. Last na to, Sunny Boy. Iba tayo ng linya. <laughs> Huwag yung ganito. <laughs> Dahon ng mangga. Sunny Boy. Wala pa yung mga vlog mo. Sarap ng dahon, Sunny Boy. Wala yung sa'yo. Hindi ako nababayo, Sunny Boy. Gusto ko lang tumaas yung rate ng YouTube ko at Facebook ko. Like sa share o like, follow sa Facebook, yun lang.
At para rin masahuran din ako sa aking YouTube at sa aking Facebook. Kaya ginagawa ko to Sunny Boy. Hindi ako nababaliw. Mag-reply ka naman ng yung masyak yung mga tao ba? Hindi yung nag-post-post ka tapos natural ra yung kinakain mo. Hindi yung bang magugulat sila. Ha? Ito. Hindi naman to common. Wala namang kumakain itong dahon eh. Tayo lang, di ba? Wala ba? Wala ka. Sisiw pa rin ka, Sunny Boy. Talo ka pa rin. Ay. Ay. Ba. Ba. Ah. Kapayas to ni Boy. Ito, common na to Sunny Boy. Papaya. Kapayas ba? Common na to. Marami nang kumakain ko. Pero nakagandahan lang dito, Sunny Boy. Masyak pa rin yung mga tao sa akin kasi hindi ko tinanggalan ng balat. Hindi kagaya ng kinakain mo. Tanggal yung mga balat. Sa akin, buo. Sunny Boy, buo. Hindi mo tinanggalan ng balat, Sunny Boy. Wala. Talo ka pa rin.